Sundin ang mga safety measures para hindi maabala. Ito ang panawagan ng PNP sa mga mamamayan na makikisaya sa week-long na 26 T'nalak Festival at 59 founding anniversary ng South Cotabato. Paalala pa ni PNP Provincial Director Colonel Samuel Cadungon sa publiko, bawal sa mga venue ng selebrasyon ang backpacks, baril at deadly weapons. Sisitahin din ng mga otoridad ang mga mahuhuling naninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Ayon pa kay Cadungon, hihilahin ng PNP ang mga sasakyan na illegal na nakaparada. Itinalaga namang parking area sa duration ng pagdiriwang ang Rizal Street at Bonifacio Street. Payo pa ni Cadungon sa publiko, sundin ang directional signs at i-report sa mga otoridad ang mga kaduda-dudang bagay o personalidad. Dagdag pa nito, ang mga nangailangan ng tulong ay maaaring dumulog sa Police Assistance Center sa Alunan Avenue, Rizal Street at Waling-Waling Street sa Koronadal. Sa ngayon, ayon pa kay Cadungon, pinalakas pa ang police visibility sa mga festival venues, katuwang ang mga dagdag na pwersa mula sa iba pang police unit sa Region 12. Ito ay maliban pa sa paghigpit ng mga entry at exit points sa lalawigan. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.